Hello people, good morning. Sa dami ko pa namang alaga dito people sa aking ano. Minsan hindi ko na napapansin yung mga ano ko, mga items ko mga people, no. Ngayon, marami akong mga gamit dito na hindi ko napansin. Ito, bato. Bato ito. <clears throat> Kinatngat ko na to. Ayan. <clears throat> I-zoom natin ha para mas klaro. Ayan, zoom. Ayan, saan ba yan? Sinuzoom natin kung anong klaseng nilalang ito. Oh my God. Kala ko tagusan pa. May butas. May butas siya pero hindi tumagos. Ito po ay bato. Yan oh, kumikinang pa. Nagre-rainbow pa. Zoom na yan people ha, zoom. Hindi po yan isang ano kundi isa tong bato. Yan. Zoom ko pa na mabuti. Okay, hindi na kinaya. Nag-iba na siya. Ba't biglang nag-iba ang kulay niya? No? Nag-iba ang kulay agad. Layo natin. Ba't ganun? Parang nag-magic. Napansin nyo yun? Di ba kanina, i-review ko ito mamaya. Di ba ang kintab niyan? Ba't biglang na gano'n? Wala pang putol yan. Pinakita ko lang. Tuyo agad. Lah. Kakaiba. Hmm? Basa yan kanina. Di ba? Bago lang tayo nag-usap. Natuyo man agad. Tuyo ka, nagulat ako. So, kinis yan. I-review ko yung live ko mamaya. Pero ito po, batong lutang. Tingnan ninyo ha. Hindi yan ano, hindi yan buto. Bato. Lutang siya oh. O, samantalang, <clears throat> dami kong mga bato-bato dito maliliit. Ito. Ito. Bato ito ha. Bato. Oh. Kiti-kiti pa.
Diba? Oh. Ala. Ay, nagulat sa nakita ko. Tapon muna natin to. Oh, yan. Tingnan natin dito. Lakas ng hangin, people. Yan. Tingnan natin kung matuyo uli siya. Ibig sabihin, malakas sumipsip. Kanina, ganyan yan, di ba? Tapos may abang nagkwentuhan lang tayo. Ang bilis niya natuyo. Batong lutang. Oh, tingnan niyo, unti-unti na siyang natuyo. Oh, unti-unti na siyang natuyo, people, oh. Unti na, ang lakas niyang humigop ng ano. Tingnan niyo, oh. Nagbago na. Unti-unti na siya, hinigop niya yung tubig. Kaya di ba sabi ko kanina sa inyo, makinis siya. Tingnan mo. Unti-unti siya nagbago. Ay, kakaiba. Hinigop niya ang tubig, oh. Ala, oh. Kita niyo na, people? Naka-zoom na, kinilabutan ako. Para siyang mainit na bagay. Na? Ala. Tingnan niyo, unti-unti na nawala. Yung dito, oh. Asan ba yung kamay ko? Yung dyan, oh. Unti-unti na nag-iba ang ano niya. Natuyo na. Ah, a miracle. It's very kakaiba. Kapag English ako na di oras nito. Oh, ganda. Oh, tuyo na. Kahit naman sabihin natin, ang electric fan ko po, ay, nandun, oh. Ang electric fan ko nandyan, oh. Wala dito sa akin. Kaya nagtaka ako. Natuyo, oh. Tuyo na. Tuyo na. Yan na ngayon ang ano niya. Tsura niya ngayon, oh. Ay, ano kayang taglay nito, no? Kakaiba itong taglay nito, mga people. Ah, yan. Ang gandang bagay na to. Tapos may butas pa. Ah, dito, tingnan natin dito kung paano niya higupin din yung nasa ilalim niya. Tagahigop ito. Unti-unti na rin siya, oh. Malayo na yan sa ano, sa kabihasnan. Oh. Unti-unti na rin yan hinigop. Yan. Tagahigop ito. Ito po ay hindi pinapalimusan ha, kasi nag-iisa lang yan at ngayon lang nagpakita sa akin yan. Kita nyo na, hinigop na niya.
Oh. Pero mas malakas yung sa kabila. Sa ilalim ang, yan, tingnan mo, puno na ano na, oh, tuyo na. Maya maya yan, tuyo na rin yan lahat. Kasi sa kabila, tuyo na. Kaya nga kanina sabi ko, eh, nung meron dito at natuyo, <clears throat> ito, tuyong-tuyo na, oh. Dito, yan, kunti na lang. Kakaiba. Taktak natin, ha. Oh, wala namang tubig na lumabas, oh. No. Naging ganito na siya. Tuyo na. Oh, parang basa yung ilalim, no? Pero pag <clears throat> ganyan mo, wala, oh. Ito yung batong kakaiba. Oh, wala, walang talsik ng tubig. Tuyo na siya, people, oh. Oh, meron pa dito kasi hinawakan ko. Basa yung kamay ko. Nginatngat ko na nga to, kagatin ko. Ang kinagat ko. Wala, dulas. Oh, ang bilis. Ang bilis na maghigop ng ano, tubig. Tingnan mo, oh, unti-unti na. Oh, kita nyo na? Unti-unting tuyo. Kakaiba nga itong bagay na to. Tago ko to. Okay, pinakita ko lang sa inyo, people, kasi namangha ako eh. Biglang nagpakita sa akin to. Okay, hindi ko pa alam kung anong klaseng mutya ito. Pero para sa akin, napakamahiwaga ito. Lutang na bato pa. Lutang na bato.